Narito ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong linggong ito. Lunes, November twenty, dumating si Pangulong Marcos Junior mula sa tatlong araw na pagdalo nito sa Asia Pacific Economic Cooperation o APEC Leaders Summit twenty twenty-three at working visit sa Los Angeles at Hawaii. Sa kanyang arrival speech ay ipinagmalaki ni Pangulong Marcos ang mga ibinunga ng kanyang American trip, kabilang ang nalikom na six hundred seventy-two million dollar investment pledges. Ibinida rin ng Pangulo ang makasaysayang one two three Nuclear Agreement, I P E F Supply Chain Agreement at mga kasunduan sa telecommunications, A I, weather forecasting system, renewable energy at pharmaceutical and healthcare sector. Araw ng Huwebes, November twenty-three, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang situation briefing sa Tacloban City kasunod ng pinsalang iniwan ng L P A at ng shearline sa mga taga Northern at Eastern Samar. Dito ay inatasan ni Pangulong Marcos ang lahat ng mga kinauukulang tanggapan ng pamahalaan na bilisan ang relief operations at iba pang assistance sa mga biktima ng pagbaha at pag-ulan. Pinatitiyak din ng Pangulo sa D P W H na madadaanan ang lahat ng kalsada para sa mas mabilis na pagdadala at pamamahagi ng food packs at relief goods sa mga biktima. Pinasisiguro rin ng Pangulo na lahat ng nasa evacuation centers maging ang mga residente na piniling manatili sa bahay o makituloy sa kaanak ay makakatanggap ng tulong. Mula Tacloban ay dumiretso naman ang Pangulo sa General Santos City na dito ay pinangunahan din ito ang situation briefing. Dito ay siniguro ng Presidente na nakahanda ang tulong na ipaabot ng gobyerno para sa lahat ng biktima ng magnitude six point eight na lindol sa Mindanao. Tiniyak ng Pangulo na mabibigyan ng tulong ang lahat ng nawala ng tirahan, mga nasaktan, mga manggagawa at mga iba pang apektado gaya ng mangingisda. Pinangunahan din ni Pangulong Marcos ang pamamahagi ng paunang government assistance sa GenSan kasama sina D S W D Secretary Rex Gatchalian, D I L G Benhur Abalos, Defense Secretary Gibo Teodoro at dating Senador Manny Pacquiao. Biyernes, November twenty-four, pinangunahan ni Pangulong Marcos Junior ang pagpapasinaya sa Healthway Cancer Care Hospital sa lungsod ng Taguig. Dito ay sinabi ng Pangulo na mayroong Cancer Assistance Fund na sasagot sa gasto sa cancer diagnostics at laboratory fees na hindi saklaw ng PhilHealth. Tiniyak din ng Pangulo na nananatiling tapat ang pamahalaan sa layuning alagaan ang kalusugan at kagalingan ng mga mamamayan. Maisasakatuparan aniya ito sa pamamagitan ng patuloy na suporta ng mga nasa pribadong sektor at mga mamumuhunan sektor ng kalusugan. Sinabi ng Pangulo na ang pagbubukas ng H C C H ay magbibigay daan sa mas maraming mga Pilipino na magkaroon ng access sa dekalidad na cancer care services. Bukod dito ay sinabi ng Pangulo na ipinakikita nito ang maigting na ugnayan sa pagitan ng gobyerno at ng private sector sa pagpapalakas ng sistema sa kalusugan na nakaangkla sa Philippine Health Facility Development Plan at Integrated Cancer Program. At yan ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa linggong ito. Mula sa Public Affairs Division, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.